Papasok ko na yung ano dito. Ay, a card. Yan. Nandito na yung guys, pag nandito ka sa City of Dreams at magwi-withdraw ka ng pera dito, meron isang toilet dito na malapit. At may makikita kang isang dragon dito. Yan. Dito ka, kakanan dito. Kakanan ka dito. May isang makikita kang ATM dito. Ito yung papuntang Jade Dragon yan. Noah, Morpheus at saka Dancing Theater. Makikita mo dito. Yan. At ngayon guys, at magwi-withdraw ako dito sa may ATM. Nandito yan. Dito ako magwi-withdraw ng pera. Yan. ICBC ang gagamitin ko ngayon guys at start na tayo mag-withdraw. Ang i-withdraw ko ay 1.5 dito sa aking ATM. Papasok ko na yung ano dito, ATM ko. Nagpro-processing yung ATM. At click continue. Yung PIN ko, papasok ko na yung PIN ko dito. Enter. Then cash withdrawal. MOP. Then 1.5. So, yan ang withdraw ko, 1.5. At pindutin ko na yung enter dito. Malapit lang dito sa may yung ATM bot dito sa City of Dreams Macau. At pwede ka nang maka-withdraw dito. Ito yung mga available na withdraw dito sa ICBC, Jetco, UnionPay, JBC, Jet Payment, plus Visa. Then a card. Kunin yung ATM dito. Yan. Nandito na yung 1.5. So bibilangin ko dito. Yan ang 1.5 na na-withdraw ko dito sa City of Dreams. Ganun lang kasimple guys. Yan, labas ng City of Dreams to. Makikita mo ngayon yung Venetian Macau at saka Conrad Hotel. Yan. Baybayin po natin para at least mayroon tayong idea kung saan yung ATM. So pag wala kang makitang ATM dito, nandun yung ATM sa loob. Doon. Ito yung mga bagong design. Napakagandang City of Dreams, guys. Subukan yung pasyalan dito. Yan. Napakaganda.
Paglampas mo dito sa mga bulaklak, mga lotus. Ngayon, makikita mo yung The Londoners dito sa labas. Yan, pakaganda dito sa City of Dreams. Para mayroon tayong idea. Kasi wala ka talagang makikita ng ATM dito. Kundi papasok ka sa isang hotel, yan. Kagaya ng City of Dreams. Pagpasok mo doon, makikita mo na yung ano dito. Ganun lang guys, maraming salamat at thank you so much for subscribing to my YouTube channel. Thank you.